Yes. Ah, Ivana, ano, ah, syempre yung last big teleserye mo yung ano, Batang Quiapo, di ba? Namimiss mo si Coco katrabaho?
Oo naman, namimiss ko naman siya. Napakabait niya at napaka... Maayos kami naghiwalay at yung pag-exit ko ng siya, maayos lahat.
O kasi nagkaroon pa ng intriga noon, di ba?
Oo, alam mo na yung mga fake news, di ba? Wala namang katapusan yan. Pero ang importante, maayos kami naghiwalay. Ah, minsan nagkaka-text pa kami na, uy, congrats kasi, di ba, may bago siyang negosyo.
Oh, yes.
So, thank you, thank you, ganun kami.
Oo.
So, we still try to keep in touch and I'm very proud kasi lalong gumaganda ang Batang Quiapo.
Correct, oo nga.
Proud na proud ako sa kanya. Deserve na deserve niya. At ah, grabe kasi yung kanyang pag-iisip at yung galing niya.
Mm. Yung vision niya na, oh.
Magaling siya. Yes.
Nag-promise ba siya sa'yo na sa mga susunod niyang projects, kukunin ka ulit niya?
Uy, wala namang ganun, promise. Hindi, hindi pa na nga natin alam hanggang kailan ang Batang Quiapo. Baka mga ten years yan, di ba? Pero yun, ah, anytime naman, basta si Coco, willing naman ako.
Sino pa yung mga namimiss mo na dati mo nakatrabaho?
Grabe naman yung namimiss. Miss talaga.
Eh di syempre yung gusto mong makatrabaho ulit.
Gusto makatrabaho. Lahat naman sila. Actually, kaka-congratulate ko lang dun sa group. May group chat kasi kami ng A Family Affair.
Okay.
Sila Jess, sila Sam, sila James and Jake.
Oo.
So, ko, uy, congrats! Kasi parang nag sa Ecuador, whatever. Tapos sabi niya, tara na!
Mm.
Mag-ano na tayo, mag-taping na ulit. Nagkakatuwaan. So, yun, uh, nag naging close naman kaming lahat.
Yun.
Yes.
Thank you, Ivana, and maraming salamat sa iyong pa-Thanksgiving sa amin.
Thank you. Yes, thank you din.
Thanks, Glenn.